Opo, fifty thousand po.
Oh, ang laki.
Bale.
Ba, para, para saan daw po yung fifty thousand?
Opo, opo.
Saan niya gagamitin?
In, ah, hindi ko po alam, basta ang sabi niya, emergency daw po. Bale, ang nangyari, ganito po. Ah, partial po binigay namin, ah, twenty-five. Tapos sabi niya, interesa na lang daw. Tapos yun yung pinirmahan. Sabi ko, wala na akong pakialam dyan sa interest therapy kasi hindi naman kami nagpa five six eh. Pinahiram ko siya kasi nga, kaklase ko siya nung college, tapos naging boyfriend ko siya. Bale, nung hiniram niya na po, hinatid pa po namin sa jail yung twenty-five thousand.
So in other words, in other words, isa sa mga dahilan kung bakit po kayo nagkaroon ng tiwala sa kanya na pahiramin siya dahil ex niyo po ito.
Pumir- Opo, opo. Opo, kasi hindi naman po ako nagtatanim ng masamang loob, sir eh. O, opo.
Okay, alam, alam ba ni mister na nagpautang kayo sa kanya?
Opo, yung, yung partner ko po kasi foreigner po, sir, foreigner.
Ah, foreigner. Okay.
Opo, opo.
Sige po.
Kami po mismo yung naghatid sa kanya ng partial na twenty-five K, twenty-five K. Tapos pumirma siya.
Okay.
Tapos after three weeks ata or a month, humiram siya uli. Yung parang paano-ano sir ba, fifteen K. Tapos hinulog ko sa, opo, hinulog ko sa uh, M.
Utay, utay, utay.
Lhuillier. Tapos sa susunod naman po, utay-utay po sir.
Okay.
Kasi daw may sakit yung aso niya, pampagamot, ganon.
Okay. So, so,
Sa hanggang sa naging total siya ng fifty, opo, opo, opo.
okay, sandali ma'am, sandali ma'am, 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 excuse me, ma'am. Ma'am. So, pati yung uh, tungkol sa aso niya na nagkaroon ng sakit, yan ay inutang pa rin niya sa inyo.
Opo, five K po. Sabi niya, idagdag mo na lang daw sa utang. So ngayon, binigay ko po sa kanya, hinatid ko rin sa kanya doon sa jail kung saan siya na-assign.
Okay.
Opo.
Okay, sige. Now, ma'am, meron ba siyang binigay na collateral sa inyo kapalit nung inutang niya?
Meron po siyang binigay na A T M. Ito po, A T M po to.
Okay.
Land bank po siya, pero wala naman po siyang laman. Ito po, Sir Raffy. Meron po pangalan niya.
Okay, so, binigyan niya kayo ng A T M na dyan niyo raw wiwidruhin yung uh, pambayad niya ng utang sa inyo.
Opo. Opo, opo.
So, pagdating doon sa takdang, pagdating po doon sa takdang araw na kung saan ine-expect niyo po, may laman na yon para i-withdraw niyo na po yung pera, utang-utang ka, wala ka palang pambayad.
Tapos sabi niya, oo.
Paano to, sir?
Hindi po, sir. Nagkaintindihan na po kami, sir. Magbabayad po ako, sir.
Kailan po kayo magbabayad, sir?
Sa bonus ko na lang po, sir, sa December, sir, may matatanggap po kami.
December po yung bonus nyo.
Apo, sir.
Okay. So, ma Ma'am Mayet. Ma'am Mayet? Ma'am? Nasaan si Ma'am Mayet?
Ay, nandito po ako, sir.
Okay. Sa December na lang po, magbabayad yung ex-boyfriend nyo pag meron na siyang bonus.
Nagka-bonus na po yan, sir. Last year pa. Malaki na natanggap niya. Hindi pa rin nagbabayad. Ganyan lang din naman lagi sinasabi niyan, sir.
Okay. Ganito po mangyari kung gusto niyo po mabilisan, magsampa po kayo ng kasong estafa.
Opo, tsaka nakausap ko na po yung ano, regional director nila sa Region eight po. Sabi, magpa-file daw po ako ng case doon sa region po.
Okay? Paano yan, J O one?
Opo.
Eh, sasampang ka ng kasong estafa, tapos sampang ka pa, sampang ka pa ng kasong admin. If I were you, ma- ma'am, sandali, ma'am.
Opo, administrative case po.
Ma'am.
Opo po.
So, ma'am, sorry. If I were you, J O one, gumawa ka na ng remedyo, mangutang ka rin sa mga, ka- this time sa mga kamag-anak mo, o kung kinakailangan, magbenta ka ng mga ari-arian, pambayad mo dito sa utang kay Ma'am Mayet.
Yes, sir. Yes, yes, sir. Mag-uusap lang po kami, sir, sa ano, sir, sa mga babayaran ko po lahat-lahat, sir.
Kailan niyo po babayaran?
Pinakamatagal na po yung December, sir, mababayaran ko po na po lahat, sir. Para wala na pong ano, sir.
Sir, sir, hindi nga siya makaantay ng December eh. Kaya nga siya pumunta sa amin because yung December, hindi ka tanggap-tanggap para sa kanya. Ang gusto niya, magbayad ka agad-agad dahil kapag hindi, siya po'y magsasampa ng kaso sa korte at admin. Pwede kang maparusahan sa kasong admin, meaning pwede kang ma-demote, pwede kang masuspindi, pwede kang masibak.
Tagal na kasi yan ang utang na yan eh. Ang dami pang nagchat-chat sa akin. May utang ka rin sa kanila hanggang ngayon, di mo pa rin binabayaran. Hindi lang ako ang may meron kang utang, marami kami.
Hindi, wala naman problema yan kung, kung meron man totoo man, kung may utang man sa iba, yung sa'yo lang.
Dapat kasi puro, puro, puro ka kasi pangako, puro kasi ka, puro ka kasi, puro.
Sa- Sandali, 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 sandali. Oh, oh, wait, wait a minute, wait a minute. Makialam ako. Utangero ka pala, sir, ha? Utang, ngero.
Hindi, hindi po yan, sir.
Alam mo, alam mo, sir, sandali lang, sir.
Yung, apa.
Kayo ba, sir, ay nagsusugal?
Hindi po, sir. Wala po.
Kayo ba'y nagda-drugs?
Wala rin po, sir.
Kayo ba, sandali lang, ma'am, huwag ka muna magsalita. Kayo ba'y babaero? Sir,
Po.
kasi sir, yung sign ng isang tao na nangangailangan ng pera mayat maya and uh, he spends money more than what he's making, that's a sign na meron po siyang bisyo. Therefore, kung meron kang bisyo, dapat matanggal ka sa serbisyo dahil baka makompromise yung trabaho mo. At ikaw ay nagbabantay ng mga preso, eh baka na mamaya later on patatakasin mo yung mga preso kapalit ng salapi. Nagets nyo?
Hindi po, sir. Opo, sir. Pero hindi po yan ang punto kasi, sir.
Aba, makinig ka, makinig ka. Hindi, sir, may, may punto ako, whether you like it or not.
Opo, sir.
Senior Inspector Russell Ritaga, Head Unit ng uh, Sogo District Jail. Uh, Inspector,
Hello, sir. Good morning, sir. Inspect Senior Inspector Ritaga po.
tauhan niyo po itong si J O one. Opo. Sir, itong si J O one, medyo nagpapakita po itong mga hindi magandang senyales para sa isang uh, tauhan niyo dyan sa jail na nagbabantay ng mga preso. Eh, palagi ho siya nangungutang sa iba't ibang tao. Ang dami niya na palang utang, utangero siya. Dapat, sir, naggagawa ka ng background check regularly sa inyong mga empleyado kasi baka meron na po itong bisyo o meron itong ginagawa hindi maganda na later on makukompromise po yung kanyang trabaho bilang bantay ng mga preso.
Yes, sir. Oh, walang problema po, sir. Ah, gagawan ko po, sir, ng ah, investigation with regards sa...
Il- ila-lifestyle check nyo po dapat ang inyong mga tauhan tulad dito, sir. Dapat po isalang nyo sa lifestyle check itong si J O one. What is wrong with him? Bakit mayat maya nangungutang siya? Bakit nagpa-pile up ng mga utang niya? Ano bang pangangailangan niya? Ano bang meron sa kanya? Ano bang bisyo niya? Et cetera, et cetera. Tama, sir?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Bali kasi, sir, yung ano, sir, yung with regards yung complainant niya, yun ang pagkaalam ko.
So, invest.
Sa pag pagkaalam ko, sir, may relasyon sila at saka laging naghahatid yan ng kahit anong pagkain sa kanya, yung mga ganun ba?
Oh!
Oo,
Nako!
Opo, sir.
lagi.
Totoo po yan. Totoo po yan, Sir Raffy.
Oo, hinahatiran talaga yan, sir. So, sa daling sabi, sir,
Bago pa nga lang po, last, last week.
oo. Araw, sir, lumipat, lumipat na kami, sir, sa bagong building, sir.
Ay, ganun ba?
Naghahatid talaga yan, sir, dahil nga may relasyon sila.
Teka muna, teka muna, teka muna. Op, sandali lang. Tumatawa si madam. Ma'am, paano si partner mong foreigner?
Opo.
Sir, paano po si missus?
Opo. Ay, hindi po ako
Ka, ka,
Sandali lang,
kasal kay
kasi, sir.
sandali lang.
ano po.
Therefore, sandali lang. Ito, itong hatol ko, sandali lang.
Okay po.
Itong hatol ko.
Sige po.
Okay, nagkakabitan kayong dalawa, pare-pareho kayo may mga partner na, kabit at your own risk. Therefore, atras ako. Pasensya na po, madam.
Apo.
Ah, at least, na-introduce ko na
Sorry din
Ay, sir.
kayo.
po, Sir Raffy.
Sandali, sandali, sandali.
Sir,
Sorry din po.
Wow, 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 wow. Huwag niyo silang, off mic niyo silang pareho. At least, na ipadala, parating ko na dito sa boss ni J O one. Inamin ni J O one na may relasyon kayo. Tumatawa kay ma'am, nakita kong reaksyon nyo. Sinabi ni, ni, uh, ng boss na papunta-punta ka, pati ng pagkain, meaning continuation pa, nagko-continue pa rin relationship ninyong dalawa. Bagamat meron na kayong mga partner, yan sabi ko, ulitin ko, kabit, magkabit kayo at your own risk. Therefore, you have to pay the price. Bahala kayong dalawa. Salamat po sa inyong dalawa. Salamat po, uh, Inspector. Gayon pa man, pag-usapan niyo po sila, lalabas na po kami rito.
Yes, sir.
Okay? Sige, magandang umaga sa inyong lahat.
Yes, sir. Maraming salamat din po.